Hello po mga kalaki, good morning na po. Alas singko na po ng umaga uli, halika na. Bangon ka na at syempre, eto na, tutok na sa mga lucky numbers na ibibigay namin sa iyo ngayong umaga. Bago ka man lang kumain o kaya mas masarap kumakain ka uli ng iyong agahan bago ka manood ng mga lucky numbers namin o kaya sabay na eh. Kaya ito po mga kalaki, ang mga two-digit lucky numbers po natin na ibibigay sa inyo ngayon ay talaga pong uh, ito po yung tinatawag natin na combo lucky numbers kasi namigay po tayo ng mga nakaraan ng extra lucky numbers tsaka private lucky numbers. So, ito po combo lucky numbers na talagang gusto naman po matanggap ng mga karamihan po sa atin, ng mga followers natin. At masaya po ako na ibabahagi po ito sa inyo kasi uy, pinagpuyatan ko to ah. Pinagpuyatan ko to na mag-pair, na mag na mag-combine ng mga lucky numbers na to para lang po sa bawat bayan ninyo. Kaya ingatan nyo to, alagaan nyo ng three days bago po natin palitan. Okay? At syempre mga kalaki, ngayong Ber months, ang gusto namin ay talagang manalo, manalo, manalo po tayo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Ito na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, ito na po. Kunin mo na ang mga two-digit lucky numbers now na. Umpisaan natin sa Romblon, five nine, Angono Rizal, ten twenty, Montalban Rizal, thirteen fourteen, Antipolo Rizal, ten twenty-one, Taytay Rizal, fourteen eighteen, Cainta Rizal, nine Gs, San Mateo Rizal, one four, Isabela, five seventeen, Tuguegarao, thirteen nine, Roxas, twenty twenty-five, Capiz, six twenty-four, Bohol, seventeen fourteen, Bulacan, nine Gs, Baguio, nine fourteen, Bicol, two twenty-four, Batangas, twelve thirteen, Butu, ah, Bataan, nineteen twenty-one, Butuan, ten eighteen, Benguet, thirty-three twenty-one, Iloilo, five twenty-two, Leyte, ten nineteen, Samar, fourteen one, Parañaque, two twenty-six, Manila, thirteen twenty-four, Pasig, nine two, San Juan, thirteen five, Marikina, ten eighteen, Quezon City, twenty-one twenty-four, Pampanga, sixteen fourteen, Pangasinan, eleven eighteen, La Union, thirteen fifteen, Ilocos Sur, nineteen twenty-five, Ilocos Norte, ten three, Nueva Ecija, fourteen twenty-eight, Nueva Vizcaya, twenty-nine thirty-two. Masbate, five two. Cebu, twenty-one twenty-six. Aklan, twenty-seven four. Aurora, two six. Laguna, thirteen five. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Laguna para sa mga followers po natin na nag-aabang dyan tuwing umaga, maghapon, tanghali, gabi. Abay, hanapin lamang po kami sa Facebook at make sure po na nakapollow kayo para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers everyday, mga tips at idea. Hanapin po sa Facebook, Red Parunquin po, na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand two hundred followers kami. Sa TikTok po, Red Parunquin din po, uh, merong four hundred seventeen thousand followers. May mga second account po tayo. Aris Gatchalian po sa Facebook at Red Parunquin po sa Facebook na naka-yellow t-shirt ako, ganito. Uh, may picture namin ni Lola Carmen at na meron na pong fifty thousand followers. Doon po kayo sa mga legit na account po magpa-follow at hihingi ng mga lucky numbers ha. At pag nakita ko pong naka-follow kayo, naka-heart kayo, naka-comment at share na share ng video, automatic po re-reply ko po kayo ng lucky numbers na gusto nyo. At magkaibigan na tayo, di ba? Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Gumising ka na. O, matatapos na, o, baka hindi mo maabutan. Bahala ka, maabutan ka ng sold out mamaya. Kaya eto na mga kalaki ha. Tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee hanggang ngayon po yan. May, may membership fee po yan kasi tututukan po natin ng three months ang mga ipapakode nyo, ang laban nyo. Sasamahan po namin kayo ng three months at sana nawa po sa loob ng three months mapanalo namin kayo tulad po nung iba naranasan ng manalo sa private consultation. At make sure kung sasali kayo bago magpa-member, makakausap nyo muna ako sa messenger bago po kayo magpa-member para legit na ako po ang kausap nyo. Okay, so mga kalaki, halika na. Ituloy na natin ang mga two-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Gising na. Quezon, five, seventeen. Olongapo, twenty, twenty-nine. Davao, six, three. Tarlac, twenty-eight, thirty-two. Quirino, five, thirty-four. Bacolod, six, eleven. Cavite, ten, twenty-four. Taguig, one, twenty-six. Mindoro, five, fourteen. Magi, ano to? Marinduque, thirty-three, twenty-eight. Caloocan, nine, fourteen. Muntinlupa, six, twenty-six. Palawan, seven, thirty-two. Zambales, five, one.
Tabuk, trenta y dos, twenty-tres. At Kalinga, Apayao, fifteen, nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga two-digit lucky numbers. I-rumble nyo po yung two-digit lucky numbers ngayon, pati po ang three-digit mamaya at four-digit mamaya para mabaliktad man po mga numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, so good luck ha. Ang gusto namin sa Lucky World, manalo ka. Ito na po ang shout out time. Shout out po sa pamilya, ano to? Pamilya Ragindin. Ayan, pamilya Ragindin ng, ano yan? Ng Imus, Cavite. Hello po sa inyo. At maraming maraming salamat po sa mga sa mga tao po dyan na mga nanonood po sa amin dyan sa Cavite. Maraming maraming salamat po at napatama ko na rin po ang Cavite. Alam ko yan. Nasa listahan po namin yan. At sana po sa mga hindi pa namin napapanalo, ngayon mismo manalo ka. Okay? At syempre, ito na po mga toda po ng tricycle driver po. Diyan po sa may, ah, uh, saan yan? Sa Nueva Vizcaya po, sa may Santa Fe. Hello po sa inyo, sa mga driver po dyan sa Santa Fe. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood na aming mga lucky numbers everyday. At hangad po namin, mapanalo ka namin ngayong Berman. So, good luck po, gising na mga kalaki. Gising na, baka, baka yung swerte lumampas pa, kailangan pumunta sa'yo. Okay, ingat-ingat lagi at claim it, mananalo ka. Good luck.